Ay namatay, naging permanently incapacitated or disabled ang ginamit ng saligang batas eh. O kaya naman nag-resign o kaya remove from office, ang Vice President po ang magiging uh, presidente. Hindi po in an acting capacity kung hindi permanent capacity. Hmm. Kapag ka naman pansamantala lang yung kapasidad ng ating presidente, yun naman pong Vice President ang magiging acting uh, president hanggang sa maging uh, okay na ang presidente. Kung ang presidente, Sir Alvin, vice presidente ay namatay, nag-resign, natang, nag, uh, natanggal o kaya naman uh, permanently disabled, ang ating pong uh, Senate President ang mag-acting uh, president hanggang sa magkaroon ng eleksyon at uh, upang makapaghalal ng bagong presidente. Kapag ka mismo ang uh, Presid- ang uh, Senate President naman ay pansamantalang hindi rin uh, qualified o hindi rin po uh, pwede, ang uh, Speaker of the House ang magiging acting president hanggang sa makapaghalal ng presidente. Sa panahon po na walang presidente, vice presidente at naka-acting yung Senate President o kaya ang Speaker of the House, ay kinakailangan mag-convene kagad ng Kongreso, ang Senado at ang ating House of Representatives upang makal- makagawa sila halalan na hindi po uh, pe- uh, doon sa pagitan ng apatnapu't limang araw hanggang sa anim na pung araw matapos po na magkaroon ng batas na yan. So ibig sabihin, uh, hanggang doon lang po sa Speaker of the House ang ating pong uh, saligang batas kung saan magkakaroon ng acting president. Hindi po kasali pa ang uh, Supreme Court Chief Justice. Yes po, pero siyempre po walang makakapigil sa Kongreso na mag-provide ng uh, ng mas ma- mas mahaba pa na line of succession in case na dumating sa punto na kahit yung Speaker of the House of Representatives ay hindi rin po uh, available para po mag-serve as acting president. Pagkatapos po ng uh, nineteen seventy-three Constitution na nagkaroon tayo ng nineteen eighty-seven Constitution, na po, nabura po, nawala ang kahit na anong probisyon o posibilidad na magkakaroon ng mga tinatawag na snap election. Kumbaga sa ano eh lahat eh pipilapan ang pwesto o yung ika nga eh, back to zero o wala pong nakaupo na mga na sa pwesto. Yun ay sapagkat ang ating saligang batas sinigurado po nung mga gumawa nito noong nineteen eighty-six na uh, Uh, merong fixed term ang bawat isa. Ang presidente merong anim na taon, ang vice presidente ay anim na taon din. Kapag ka ang uh, presidente ay namatay, nag-resign, natanggal o kaya naging permanently disabled, ay uh, ang vice president ay uupo doon lang sa natitirang uh, porsyon ng termino ng presidente. Nangyari na po yan doon sa panahon ni uh, President Joseph Estrada at, at then Vice President uh, Gloria Macapagal Arroyo. Kapag ka ang vice presidente naman, Sir Alvin, ay namatay, nag-resign, natanggal o kaya naman permanently disabled, ang presidente ay pipili mula sa Senado o kaya sa mababang kapulungan na kung saan ay uh, yan dapat ay pagkakasunduan ng Senado at mababang kapulungan. Kung natatandaan natin, nangyari yan kay Vice President Teofisto Guingona mm-hmm. na dating miyembro ng Senado. Pinili naman po siya ng dat na naging presidenteng Gloria Macapagal Arroyo.
Ni Gloria. Oh, yeah.
So yan po yung mga pagkakataon lang Wala po tayo sa saligang batas na patungkol sa snap election sapagkat mukhang ah, hindi naman dapat masanction o mapayagan ng saligang batas yung ika nga eh merong ah, mer- meron tayong ano, may- wala tayong gobyerno o yung tinatawag na merong military takeover o yung mga ganyan, sapagkat yun po ay ah, hindi na hindi na sinasanksyon ng ating saligang batas at hindi naman talaga pinapayagan.
Naalala ko yan. So,